Morning sa inyo guys. Nagtataka yata kayo kung bakit nag may hinawakan akong kamunggay. Ito kasi yun guys. Hinamon ako ni Sunny Boy Silvano. Yung Sunny Boy Silvano naka ano sa akin sa Facebook ko. Friend kami niyan at saka sa YouTube ko nakasubscribe din yan sa akin. Eh ngayon, hinamon niya ako sa personal. Eh hindi ko naman siya sinagot kaagad sa personal. Kaya ngayon napaisip ko kasi Sunday naman, wala naman akong gawa. Kaya tapos na yung baka eh. Tapos na akong kumuha ng damo na para ipakain sa mga hayop. Ngayon iba-vlog ko siya. Hinahamon ko siya sa Facebook, sa YouTube. Kaya kukuha ako guys na kakainin ko kung kaya ba niyang gayahin. So ano pa hinihintay natin guys? Kuha na tayo ng para kainin natin na ipakita sa kanya kung ano ang reply niya sa akin. Ito guys, kamunggay. Tapos guys, kuha tayo ng sili guys. Mga tatlo yata guys, tatlo. Yan. Hahamunin ko siya guys. Tapos isama na natin apat na putahe guys ang kakainin ko. Para malito siya kung anong ano yung babawi niya sa akin, anong i-resback niya sa akin. Ito guys, kamatis. Yan guys. Yan. Tatlong kamatis, tatlong sili, dalawang kalamunggay guys, kamunggay. Tapos siyempre, para mag-alanganin siya sa akin na rumisbak sa akin guys. Up, tatlo na to, diba? Haluan natin ng kalamansi. Apat na putahe ang kakainin kong kalamansi. Hamunin ko siya guys. So kuha tayo ng dalawang kalamansi guys. Nahirapan ako sa paggunit guys ha. Hindi ko mahawakan yung kalamansi eh. Ah, ito guys. Mahulog yata yung mga dala ko guys. Ah, meron pa ba? Ah, meron pa isa guys. Okay. Nahirapan ako sa paghawak ko guys, paggunit. Again, nahulog pa guys. Hindi mo pag akong kaunon ron. <laughs> Pwe, pwe, pwe. Tara guys, atong i-vlog ni guys. Facebook ug sa YouTube i-post ta ni. Tulat-tulat lang guys ha, kaya na ako pampahigon. Okay, nandito na tayo. Nakaplaster na lahat guys. Nakaposisyon na. Ito, asin. Ito naman, yung mga kakainin ko guys. May kamansi at kamatis at sili at kamunggay. Papakita ko kay Sunny Boy yan.
Lang ha. Hinamon mo ko sa personal sa Sunny Boy. Ngayon hahamunin kita kasi friend kita sa Facebook at nakasubscribe ka rin sa aking YouTube channel, di ba? Ngayon, hinamon mo ko ng personal. Ngayon, ako naman ang maghahamon sa'yo. Ha? Okay, Sunny Boy. Kakain ako parang tawag na nito, lukbang. Hindi ko maintindihan tong anong pagkain na to, guys. Okay, Sunny Boy. Hahamunin kita. One on one, kain tayo ng mga anong makakain natin. Tapos i-vlog natin. Payag ka, Sunny Boy? So, hinamon mo ko sa personal ngayon, hahamunin kita dito sa live. Okay, sisimulan ko na, Sunny Boy. Kamansi yan, Sunny Boy, kalamansi. Oh. Walang tanggalan ng balat, Sunny Boy. Oh. Oh. Ah. Ah. May buto pa sumali. Ah. Ah. Ah, Sunny Boy. First time kumain ng kalamansi. Hinamon mo ako sa personal eh. Ah. Masarap pala ng balat ng kalamansi, no? Pag hindi mo niluluwa. Eh. Hmm. Ano, Sunny Boy? Patulan mo itong hamon ko sa'yo, ha? Ah. Kinain ko na yung kalamansi, Sunny Boy. Kasama yung balat. Huwag kang mag-alala, itatae ko rin yan. Hindi ko na iluluwa yun. Ito, kamatis, Sunny Boy. Kamatis yan, bagong pitas yan lahat. Tatlong kamatis, tatlong sili, tatlong kalamansi, dalawang kalamunggay. Sunny Boy Silvano, sana mag-response ka nito. Sana mag-live ka rin na kakain. Hmm. Ang sarap pala ng hilaw, guys, na kamatis. Parang kumain ng pakwan. Oh, Sunny Boy. Hmm. Hmm. Patulan mo yung hamon ko, ha. Kasi hinamon mo ko eh, sa personal. Hmm. Dalihan pati ng sili. Sunny Boy. Hmm. Hmm. Ah. Alam. Ah, niloloko lahat yun, Sunny Boy, ha.
Nagsama yung hanghang, tapos nagsama yung hanghang, tapos yung kamatis at yung kalamansi, maasim. Hmm. Kailangan mag-reply ka dito sa Sunny Boy kasi ah, ah, hanghang. Ah, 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 ah. Hanghang talaga. Hanghang at maasim. At may kamatis pa. Sunny Boy, hindi ko ah, hindi ko niluwa. Kinain ko lahat, Sunny Boy. Kaya kung ikaw, kain ka rin. Lulukin mo rin. Hmm. Sarap talaga ang kamatis, guys. Pero ang hanghang. Mm, sili. Hmm. Ah. Ginawa ko na, Sunny Boy. Ah, talihan pa natin ng kamunggay, Sunny Boy. Hmm. Ah. Kaya mag-reply ka na. Hindi ba ako mag... Hindi ba ako magkalibangaan eh? Hindi ba ako magtatay? Ah, hanghang. Hanghang at asim. At yung kamunggay. Ah. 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 Kasama yung hanghang at asim. Ay. Ah. Ah. Parang nandito eh. Ah. Pinapawisan ako ng madaming daghang singot. Kahit yun lang kinain ko, guys. Ano, Sunny Boy? Resba ka, ha? Ah. Ah. Asim. Ah. Ah. Eh, alang Sunny Boy. Ito na lang. Tatapusin ko, Sunny Boy, yung kamatis. So, dito tayo, guys. Hinamon ko na si Sunny Boy.